Ayan po, ilalim po yung kuko niya.
Ano po, buwan po ako. Eh, hindi ko pwede na kain, baka mamaya maano po sakyan.
Ah.
Masasakyan po ay, pagka natin po, tinatakbo po. Oo. Kaya po, ewan ko po, kung wala po.
Doon ka na tatay pala nakita mo yung bypass doon sa kanto.
Opo, may nakita ko, nabalita ko.
Hindi, dito, yung bypass na Parisan.
Opo.
Pagka ano, kakain ka doon, ipalista mo sa akin.
Ah, dito po sa may paris yung.
Nakakain na siya sa'yo.
Hindi pa.
Dito, sa pitapat ng Rustica.
Pero madalas ko po siya nasasalubong, binibigyan ko siya.
Binibigyan ka niya ng pere. Hindi ba siya nakilala?
Binibigyan ko ng pamerienda.
Eh, hindi ko lang po namumuha kasi po baka
Barya-barya. Ah, kapag
pero kung babatiin po ako, sigurado po na
ka ano, may tinda siyang mineral water, yung mga bote tayo, paipon yung mineral
opo.
Oo.
water, bibigay niya na lang sa'yo.
Hindi, may mga ano ako doon, kalakal.
Eh, kaya
Oh, may mga kalakal doon, ha?
Tama mo rin.
Ayan, ayan ay may XOFW TV.
Ano na kayo?
Nakita po namin yung tatay na mahaba kuko. Ayun po yung mga sidecar na pasusukatan. Tay, halika nga. Hinahanap ka namin eh.
Dito ka sa kabila.
Ito siya. Hinahanap po namin siya. May ibang lakad.
Na.
Kamusta ho ba? Hindi na
Upo po kayo dito, tay.
Eh, kaya napakahirap po yung mga
Upo po kayo dito.
may
kalakal.
Upo po kayo po.
marami naman napulot na kalakal.
Eh, salamat.
Upo po kayo, upo kayo.
Eh, may nagpapahanap sa amin sa inyo eh.
Mainit.
Ah,
Hanapin daw namin kayo kung saan yung bahay niyo.
Isa mo cellphone.
eh, kaso po malayo po eh, baka mamaya pa po ako pauwi eh.
Sa bahay ho ninyo.
Opo.
Pero kumita naman na ho kayo niyan.
Eh, ala pa po, ayan pa lang po, mga pa lang po.
Ayun po yung ano niya. Namumulot lang ho kayo eh. Kung bibigyan ba kayo ng puhunan sa kalakal, mga magkano?
Opo. Eh, pinakamalaki na po mga 1,000, mga 1,500, opo.
1,000. Mapapalago nyo na ho yan.
Eh, mapapaikot dito po, kaya lang yung timbangan po, kailangan rin po yung timbangan.
Ah, okay.
Mga 5,000 kaya na po yung pati timbangan po.
Hindi ho ba kayo pinapahiram ng timbangan nung junk shop?
Bodega po. Eh, kung minsan po, wala pong timbangan doon, ginagamit din po. Wala pong mga retail po.
Pero hindi po kayo namimili.
Eh, di po, eh, panay pulot lang po.
Pulot basta buti may napupulot yung plastic.
Eh, kahit pa paano po, may nakukuha naman po.
Na, sa isang araw kumikita naman kahit konti.
Opo, nakakakuha naman, nakakaraos naman po pambili ng bigas saka ulam.
Kahit pambili. Eh ngayon, magkano na ho kinita? May buena mano na.
Wala po.
Yung napulot nyo ho na yun, mga ilang
Eh, siguro po, wala pa pong mga 100, baka 50 pa lang. Wala pa pong pambiling bigas yan, kung sakali.
kaya nga, may isang araw, hinahanap ko po kayo at kahit papano sana
Opo. Opo.
gumawi ho kami ng Mahipon. Sa bang gawi sa Mahipon ka namin pagtatanong?
Ah, eh, kulang po lang Pagkam po ng
Ayun tayo, lagpas daw ng?
Bis po. Eh, hindi naman po ako makapagbote nung isang araw kasi po nasira po yung bisikleta ko po.
Ah, hindi, alam niyo yung lugar na yan. Lagpas daw ng?
Jeep.
Ah, doon lang.
Hindi po, bilis.
Ah, Bliss daw, Bliss.
Opo. Ito po yung sa simbahan po yun. Dito po yung tatakbo.
Malayo pa kayo sa gym.
Papunta po Opo, papunta po ng Bukayari.
Ah, papunta sa dumaan kami ng isang Kaya nga ho, dumaan kami ng isang araw ho doon.
Opo.
Eh, sabi kasi nung ni Madam XOFW TV, hanapin namin yung bahay nyo.
Opo. Ah,
Pero kung mga 1,000 puhunan pala, mabibili ng bote, pwede na.
opo. Opo. Eh, kaya lang po, yung simbahan po magkano.
Eh di po, bote lang muna.
Eh, sakali po.
Tay, paano?
Pero napanood po kasi yung inyong kuko.
Opo.
Eh, katulad ko, bali din po yung binti niya, na hit and run naman siya.
Opo.
Ako naman po, bali yung spinal cord ko.
Ako po, kahit na ika-ika po ako, eh,
Alisin nyo nga yung face mask nyo para mas makita yung gandang lalaki. Alisin nyo po yung face mask.
kaya nga po, eh, hindi po kaya nakakahiya sa amin na napapanood.
Alisin nyo yung face mask nyo.
Hindi po kaya nakakahiya sa amin, papanood ako lang sa YouTube.
Eh, hindi naman problema. May magbibigay naman sa inyo ng tulong eh. Basta, oh, ayan po si Tatay, ano yung pangalan niyo ho?
Edgar po.
Tatay Edgar.
Opo.
Ayan po siya. Ba't pa ho kayo mahihiya? Eh, yung sakaling may makapanood po nito at bigyan kayo ng puhunan, iaabot namin sa inyo.
Opo.
Kami ho, nagbibideo para po yung mga nadadaanan namin ng kailangan po ng tulong, matulungan po namin. Hindi po kami yung ano, hindi po kami yung magbibigay sa inyo. Ang magbibigay po sa inyo eh yung mga makakatulong. Ito po mga ninong, mga ninang, yung hinipo ko po yung ni tatay. Parang buto po siya, di ba? Ngayon po kasi may mga ibang lakad po kami, tay. Kahit pambiling mineral water, okay lang ba? Oo.
Eh, bahala po kayo, eh, kaya lang po, yung kita ko pong pabili ng bigas po, eh, <laughs> kaya lang po, kailangan ko.
Ah, kasi may lakad ho kami na ano, pero nung isang araw sana, hahuntingin ka namin.
Opo.
Eh, ito muna, pero pagpunta namin ni Tatay Fernando, siguro grocery.
Ay, sira po kasi yung bisikleta, kaya po, ano, ayun po, pumapaling po.
Ano ba yung sira ng bike nyo? Pumapaling?
Opo, eh, kailangan po bila ng poste.
Ano, tay, ano kayo yung sira?
Opo. Sira po yung poste.
Mga magkano ho yung ganon?
Eh, siguro po, mga 100 may po yun.
Sarili nyo ho ba yon?
Opo. Matagal na po sa akin yun. Eh, kahit pa paano po, diyan ko po ba yung pabili namin sa araw-araw.
Idaan nyo ho sa gawaan.
Eh, malayo po dito sa Bukana.
Saan yung gawaan?
May bukana po dito sa may, opo, malayo pa po.
Malayo pa, ano? Hihilahin, pwede namin kayo hilahin.
Eh, baka sakali po. Kaya lang po, baka maka...
Abala tayo sa daan, ano?
Opo. Sige po, eh, sakali po makakaroon po ako.
Kaya po yung
May pagawa po, may kanto po ron. Doon na lang po.
Ay, may 100 kang extra dyan. Ah, Tatay Fernando?
At ano po yung ano, eh,
Meron kang barya dyan?
Meron, meron.
hirap na hirap po ako. Yung ano ko po, pagka mapaling, eh, baka po maaksidente ako.
Ay, kaya nga po.
Nawawala.
Pinupukpok ko po, baka umano po.
Ah, ay, napupuno yata.
Napakahirap. Eh, baka maaksidente pa po sa
Eh, kaya nga,
May tumatawag kasi.
ano, Faster Boyet. Idaan nyo na lang ho doon sa ano.
Opo.
Ay, pera 100. Ah, idaan nyo na lang ho.
Sa may kanto po.
Di na,
Eh, puro po ron. Eh, bili po ng mga pyesa ng bisikleta po ron.
100.
Doon po. Doon po, makakabili po ng poste po.
Eh, pakita nyo po yung papel. Bali po, yung poste oil sira.
Ayan po yung bike nung ni tatay na mahaba ang kuko.
Bali yung sira eh, kaya po, nyo ha.
Sira pa po pala. Nagtsatsaga lang daw po para makakuha lang daw sila kahit na pambiling bigas.
Kaya kasi po ito.
Ayan. Ayan po yung napulot niya.
Pauwi kami ng paikot doon sa Pagkawayan.
Wala po siya kasing puhunan na pambili.
Kaya
Kaya namumulot lang po siya ng kalakal.
Lang po ako, lang po ng ano,
Ayan po. Wala pa hong kalaman-laman yung kanyang kalakal. Pero malayo-layo na po yung kanyang narating. Mula po sa kanilang bahay hanggang po dito sa bayan ng Gapan. Ayan po.
ano ba yun sa Mahipon? Yung pakapalangan na gagawin mo doon.
ay, iba po yung kapalaran sa may maipon. Lagay po yung ano po yun eh.
Ah, pakaliwa. Kaya nga kung pupunta ko kami dito, hinahanap ka namin, dadala ka sa amin.
Lagay po ng basura.
Sabi ko nga, sarili mo. Kaya sila yung tayo mo.
Kaya nga po, kaya po kayo po ko. Ito po. Baka mamaya, eh, pagpili ko po kayo. Pagpili ko kayo.
Kaya nga po, may pabigay si Madam XOWTV 500 na pang gasolina, ay pang gawa, pang ano
Eh, hindi po.
Puhunan.
sana, pang grocery. Eh, ikaw mo nag-iikot-ikot na ho kami, napakanta ho sa puok, eh, paggagawa na lang muna natin kayo. Basta pag nagkita tayo, yung kakulangan ho, idadagdag ko ho doon, hindi may tutulong ng iba sa inyo. Iipunin lang namin Tatay Fernando para po maipon.
Ayan po yung si tatay na mahaba ang kuko.
Ingat din sa pagpunta dito, di ba doon pwede makapamulot ng kalakal?
Ayan po.
Eh, kasi po, marami yung ano po, mga bawal po, mamulot, eh, yung mga basura po, tumatapos po, eh, bawal.
Ayo.
Eh, dito po, baka tigil-tigil po dito.
Saka pag may uminom ng tubig, ginahagis lang sa gilid-gilid.
Saka patubig po. Opo. Ayun nga.
Ay, pag hindi ka na ho namin hihilahin, pagawa mo na lang ho yung bike mo.
Po, eh, malayo po kasi, ito po.
Kaya na, mga ninang, mga ninong, malayo pa kasi yung, nandito kami sa highway, malayo pa yung pagawaan.
Baka po, mamaya, eh, opo.
Eh, balik po kami nilalakad kasi, buti nakita namin si tatay na mahaba po. Si tatay ano ho? Edgar.
Yan po.
Tatay Edgar po yung pangalan. Ilan taon na po kayo?
Ah, Na po, 43.
Baka 40 mahigit.
40 po ang ano ko, dati ko.
Hindi po alam yung edad ni Tatay Edgar. Baka daw 40 mahigit. O, babatain natin.
Eh, di po gaano nakapag-aral.
O, 35 po ang edad niya. Ayan na. Pero kaya niyo ipagawa ito. Ay, pagawa niyo. Tapos kayo na ang bahala. Yung sukli, uminom na lang kayo ng water, ha? Mainit.
Maraming salamat po.
Eh, doon po, doon kayo magkasalamat.
Eh, maraming salamat po.
Ito po.
Madam, maraming salamat po sa inyo. Sa tulong po ginawa niyo.
Basta pagagawa ho natin yan, pagawa nyo lang tapos pag nagkita tayo, puntahan namin kayo sa bahay.
Pagbagay po ginawa niyo sa akin. Sana po, eh, biyaya pa po kayo ng marami. Mag-ingat po kayo sa mga lakad niyo po. Salamat po marami. Wala po, eh, iyak na po yung pamilya niyo.
Eh, ba't iiyak? Ano siya, parang kita yung kapihan nyo, kayo umiiyak.
Eh, kaya po, hindi na po yung naiintindi ko sa sarili ko.
Pare-pare. Oo, pare-pare. So, siya po, bali ang hita, ako bali ang likod. Pero mahaba yung kuko.
Kaya po, eh,
Ganun ho talaga ang buhay.
kaya po talaga yung mga hindi na natin na Diyos.
Oo, talagang, oh, ito ho ang kapalaran natin.
Kaya po, kailangan magtiis po tayo. Opo.
Pero pwede tayo mga maging magkakaibigan.
Opo.
Di ba? Pag nalaman namin bahay nyo, dadayo kami magkape ni Tatay Fernando.
Kaya po, maraming salamat po. Malapit lang, ano po, mga dali lang po hanapin yun. May lagpas po ng dito, dito lang po sa
Eh, kung dadayo kami sa inyo magkape, magkakape niyo kami.
Opo, basta po meron po sa akin.
Eh, di, may dala naman kaming kape.
Hindi po, okay lang po.
Tubig na mainit ko sa'yo.
Kahit na po wala kayong kape, kahit po ano po, okay lang po sa akin. Basta po meron sa akin. Hindi po.
Ilan kayo magkakapatid? Baka mamaya nakakahiya naman po to.
Eh, mga kapatid ko po, hiwalay-walay na po kami. Ang asawa ko po kasama ko. Taga rito po sa Gapan.
Si Mrs. Lay kasama niyo sa bahay.
Eh,
Eh, kamusta niyo na lang kami kay Mrs. Si Kuya Au, tsaka si Tatay Fernando.
magkakaanak po sana kami, eh, kaso po, nakunan po.
Una na si Mrs.
Opo, bumaba po yung matres.
Ay, hayaan nyo na.
Kaya wala na po.
Ay, ako, wala naman din akong anak.
Eh, ganyan po talaga kapalaran po ng tao.
Okay lang yun. Oo, oh, ayos lang po.
Dito po kami sa highway.
Mapupilit din naman eh.
Importante ho, nabubuhay na may takot sa Diyos,
Nakita lang po uli namin si tatay.
O, yun nga po.
tapos
Mahaba ang kuko.
Yun po kailangan tumawag po
Yan po.
naghahanap buhay po ng patas.
sa
Buti po, na-tiyempuhan po
Hindi tayo
Yun nga po.
namin.
nangingisa ng kapwa.
Opo.
Dito ako.
Eh,
Opo, yun po
Kaya lang,
lakad po kasi kami iba ngayon eh.
importante sa atin.
Kaya buti ho, nakita ho namin dito sa daan.
mainit ang panahon ngayon, bili ka ng mineral water. Tapos, pagawa mo po yung bike mo.
Opo. Eh, ito po, sa may, ano po, malayo pa po. Kaya, pagka, ano po, lumili po, ano po,
Inaakay-akay mo lang siya.
Ayan po, hanggang ilalim po yung kuko niya.
eh, hindi po pwede na kahit, baka mamaya, maano po yung sasakyan. Eh, mga sasakyan po, pagka nandiyan po, tinatakbo po. Oo. Kaya po, ewan ko po, wala po.
Doon ka na Tatay Fernando, nakita mo yung bypass doon sa kanto.
Opo, may nasidente nga po dyan, nabalita ko.
Hindi, dito, yung bypass na Parisan.
Opo.
Pagka ano, kakain ka doon, ipalista mo sa akin.
Ah, dito po sa may Paris yung
Nakakain na siya sa'yo.
Hindi pa.
Dito sa pitapat ng Rustica.
Pero madalas ko po siya nasasalubong, binibigyan ko
Binibigyan ka niya ng pere. Hindi mo siya nakilala?
ng pamerienda.
eh, hindi ko lang po namumuha kasi po sa
Barya-barya.
Pero kung babatiin po ako, sigurado po na
Kapag ka, ano, may tinda siyang mineral water, yung mga bote tayo, paipon yung mineral
opo.
Oo.
water, bibigay niya na lang sa'yo.
Hindi, may mga ano ako doon, kalakal.
Eh, kaya lang po yung mineral water po, eh, nabibili po, piso lang po isang kilo.
Oh, may mga kalakal doon, ha. Tapat ng Rustica, yung bypass may parisan.
Eh, pero pwede na po dagdag po.
Hindi, okay na po. O, padagdag din yun. Tapos, pag pumunta ka ron, pakakainin ka ng libre ni Tatay Fernando ng Pares.
Opo. Opo, maraming salamat po.
Doon ka manananghali.
Opo.
Basta sasabihin naman ni Tatay Fernando kung ilang beses ka na nananghali. Libre ka sa kanya, lilibre ka niya.
Hindi po, basta po makita ko po eh, mamaya po, eh, nakiya na po ang wala.
Hindi, pumunta ka doon kahit wala kami.
Basta pumunta ka doon, sabihin mo lang,
Yung may ano ko po napapansin, yung po nga dito.
Tapat ng Rustica, tapat ng stoplight.
tapat na Rustica, sa may gilid na gano'n.
Opo, yung mismong tractor.
Oo.
Oo. Kakain ng tanghalian doon kahit kumain ka na ba dyan ng almusal.
Eh, ito po, eh, naghahanap pa po ang pagkain.
Tingnan nyo nga po, si Tatay Edgar, katulad namin, libre kami kumakain.
Napakahirap po. Pero po wala pagkain. Opo, eh, nagtataga pa rin po ako.
Pero wala tayong dalang pagkain. Pero yan, ay naiilig sa OFW TV. Panggawa lang muna ng bike yung naiabot ko. Pero yung sinare mo pang grocery, sa grocery kasi yun. Eh, dito namin siya natagpuan. Dapat sa bahay namin sila mapuntahan. Makilala rin yung misis ni Tatay Edgar.
Yung misis ko po, eh, kapansanan rin din po, kasama po sa dito, yung dito lagi dito.
Ano po yung kapansanan ng misis?
Ano po, yung parang takang po.
Oh, parang no?
Takang po. Kaya po natali po.
Eh, sino nag-aalaga sa inyong dalawa?
Eh, medyo nagtatrabaho po, at paano po, eh, kaso lang po, mababa po yung
Naiiwanan na siya sa bahay.
opo, yung kamag-anak po ng pinsan naman po niya pinapasukan.
Ano yung trabaho niyo ron?
Nagluluto po. Mga kaya lang po, 2,000 lang po po.
Pupunta. Ah, gusto namin ni Tatay Fernando makarating sa bahay.
Mababa po.
At gusto ng manonood nating makilala yun, mapuntahan namin kayo sa bahay.
Hindi po, basta napansin ko po kayo dyan.
Ano yung Edgar Reyes.
Reyes po. Opo.
Tatanong namin, bakit kilala kayo sa mahabang kuko
Kilala na po ako dito po.
na namumulot ng kalakal?
Opo, kasi po, marami din po rin po. Mga kamag-anak po,
O, ganun na lang po siguro para hindi na tayo makabala ng traffic.
Opo, sige po.
Videohan niyo po siya ng nakalapit sa motor.
Ah.
Meron po amin po nakakaawa rin doon, yung hirap dito sa buhay.
Oh. Ayan. Sino hirap?
Yung dito po malapit po sa pagtutunan.
Ah, tinutulungan.
Eh, wala pa pong po sa ano.
Tingnan nyo nga po, meron siyang katulad nating mahirap sa buhay.
Marami po hirap sa buhay po.
Pero mas ginusto niya rin na matulungan yung kababayan natin na katulad niyang mahirap, mas mahirap pa raw sa kanya.
Opo, eh, gusto ko pong ano, wala rin po. Opo.
Napaka mabuti rin po ang puso ni Tatay Edgar.
Yung namatay nga po yun eh, nilapit na sa kapitan po namin yung ano.
Parang, eto, tulad ni Tatay Fernando, ang akala ko po'y walang dinidibdib na problema.
Napakahirap po. Wala rin po silang pinagkukuhanan. Tapos, yung mga anak ko, mamamalimos lang po kung gusto ko pong tulungan, eh, kaso po, eh, wala rin po kasi hirap din po ako.
May problema din po pala. Siguro, susubukan natin solusyonan.
Kaya wala po Opo.
O, sige po tay, pagawa nyo na para hindi na kayo mapunit.
Sige po, ingat po kayo sa pag-ano po.
Oh, ingat, ingat.
Salamat po marami.
Oh, marami pa.
Opo.
Marami pa. Gagawin natin para lumaban tayo.
Sige po. Kaso makita niyo po ako, kung sakali pong ano, di tatawagan ko po.
Dadayo kami sa inyo paggabi.
Opo.
Sige, tay.
Ayan, pinapwesto ko na po. Mauna na
Eh.
Sige po, ingat, ingat, ingat kayo.
po kayo, tanawin namin kayo.
Sige, sige.
Mauna na kayong gumanon para matanaw namin.
Sige, maraming salamat po.
Sige po, mauna na po kayo.
Dahil sira yung
Oh, eh, didiretso na ako para maano na po.
Oo.
mapaayos niyo po.
Eh, pukpok ako ng pukpok, pagkain to, pukpok. Eh, mamaya,
Sige ho.
Para po,
maaksidente ako, eh.
diretso na po kayo para makita po namin yung kalagayan.
Eh, nagtatas po yung alikabok ko.
Ah, sige po, sige po.
Kaway ka, kaway. Ikaw! Kaway ka!
Ako na lang po ako.
Ah, una na ho kayo, pagawa niyo na.
Vlogger kami. Hanapin mo yung Kuya AU 04.
Kuya AU Vlogs. Vlogs Pero yung pangalan,
Makakita mo kami, tsaka yan. Tsaka ikaw, nakunan kita, makakita mo yung sarili mo dito.
mapapanood ka.
Makapanood mo. Kuya AU ah. 04 ah.
Ayun po si tatay. Tatay Edgar Reyes, sira pala yung bike niya. Ayun, sira po yung kanyang bike. Kaya po, nadaanan namin pukpok na pukpok. Ay, pukpok na naman, oh, pumapaling. Oh. Ipagawa, ipagawa nyo na. Kukuha siya ng bato, oh. Buti po, nadaanan namin, hindi pa siya nag-aalmusal, ala pa siya napupulot na kalakal. O, dalawang lata lang nung lata ng rugby yata ito. Pinupukpok niya lang po yung manibela kasi kusa po lumiliko. Kaya, yan ay XOFW TV, panggawa mo na ng bike yung binigay po namin. Yung pag-grocery mo sa kanila. Ay, magpasa na po natin siya para po. Tayo, ingat ha! Ingat po kayo. At pagka ano, pagawa nyo na yan.
Oh, ingat po kayo. Opo, maraming salamat po.
Ayan. Ayan, mga ninang, mga ninong. Ito po si Tatay Fernando. May iba po kami nilalakad pero nung isang araw, hinanap po namin si Tatay Edgar Reyes. Pero sa kalsada namin nakita.
Ano po kasi siya, namumulot ng kalakal. Wala po siyang para makapamili ng bote bakal. Sa hindi po siya nag-aano sa umaasa lang sa mapupulot niya po na umaasa lang po siya sa mapupulot ng plastic, bakal, bote. Yun, tapos sa buti po ng ating Lord, nadaanan po namin. Sira yung kanyang bike po pala, kusang lumiliko. Kaya po, ayun, meron pa tayong pangmerienda po sana, eh, naiabot po natin. Pero happy naman po tayo. Hindi naman po tayo masyadong nagugutom. Tubig nga lang po, eh, okay na. Tapos, ayun, marami po salamat sa kahit po nasa kalsada kami ni Tatay Fernando, nakagawa po kami ng simpleng kabutihan. Sa kabila po ng simpleng kabutihan, itong si Tatay Fernando at yung buong pamilya niya at kasama si Kuya Au. Hindi man po halata na parang wala kami pinagdadaanan. Pero ang totoo po, meron, meron, meron. Paano po? Babay na po talaga. Babay, babay na. Babay na po. Ikot na to, babay na. Traffic eh. Naglalakihan ko lang po yung aming kasunod. Yan po ang buhay namin araw-araw sa paggawa ng pinapangarap po nating biyahe pagmamahal at biyahe po na Sagip Dagat. Ano po, maraming salamat po at ingat po lahat. God bless po. God bless.